Final exam sa isang universidad sa Gabaldon, Nueva Ecija isinagawa sa labas ng classroom para maibsan ang init. Trending ngayon online at sa social media ang naisip na gimmick ng isang university lecturer sa Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST, Gabaldon Campus na isinagawa ang ibinigay nitong final exam sa kanyang mga estudyante sa labas ng classroom para maibsan ang matinding init ng panahon. Sa larawang pinakita nito sa Facebook, nakahilerang nakaupo sa tabi ng mga puno sa gilid ng daan ang mga mag-aaral habang kumukuha ng kanilang pagsusulit. Presko nga naman sa pakiramdam at paniguradong makakapag-concentrate pa ang mga ito dahil hindi ramdam ang sobrang init. Ang pagsusulit ay tungkol sa subject na Understanding the Self at Philippine History ng gurong si Sir Alvin Valdez. Ayon kay Valdez, naging maganda ang dulot ng naisip niyang paraang maging komportable ang kanyang mga estudyante sa kanilang final exam. Mas mataas kasi ang nakuhang scores ng mga ito kumpara sa mga nag-take ng exam sa loob ng classroom. Pinuri naman ng pamunuan ng Information Technology Program ng campus ang pagiging proactive at malikhain ni Valdez na makatulong maibsan ang negatibong epekto ng mataas na temperatura sa pag-aaral ng mga bata. Ayan. Very good.
Yeah. Very good, very good.
Mm-hmm. Oo, kung sana.
Oo.
Swerte sila kasi yung lugar ay ano eh, no? Maraming puno dun sa kanilang campus.
Mm. Oo nga. Ganda nga eh.
So, gaano ba karaming university ngayon or ilan sa mga universidad natin ngayon ang may puno pa <laughs> ang loob ng campus? 'Di ba?
Mm.
So, kaya nga yung iba, talagang, ano nga ang tawag mo doon sa, ano, sa yung hybrid na forma ng klase? Na online na at o kaya online o sa bahay, ay kung kailangan lang pumasok sa eskwelahan, doon lang papasok. Ayun. Sige. O, sa ibang mga eskwelahan siguro magtanim ng puno.
May
No? Dagdagan.
dati yun eh. Dati yun may mga puno eh. Pero ngayon eh, tinayo na ng mga building eh, di ba?
Oo. Oo, yung mga public elementary schools ngayon ay, oo, 'di ba meron yun isa sa mga bagay na, oo.
Oo, halos wala ng puno eh. Kaya mas matindi ang init.
Sana ituloy pa yon.
Wala nang nag-absorb.
Yung isa sa mga bagay na pinapagawa sa mga estudyante na helpful naman eh, oo, ay magtanim, no?
Nagdadala ng puno.
At mag-alaga ng mga garden na Help, ano yun, long term naman yung epekto eh.
Mas maganda puno. Oo.
Oo.
Kahit nga yung ano, yung mga fruit-bearing trees, para napapakinabangan din.
Oo. Mm.
Ay, nung nag-aaral ako sa Pasong Inchik Elementary School,
Sa likod nun, 'di ba?
ang daming ano doon kaya, ang kaimito, yun ang merienda namin.
Sangkaterbay puno. Kay Mito. Mm. <laughs> Pero tore yung mga kay Mito dun, 'di ba? Kaya matataas din yung mga <laughs>
Tapos eh, yung iba naman tinamnan ng ano, ng nara, wala ka namang mangat-ngat doon. At least pagka fruit-bearing trees, oh, ang daming ano, oh, chico, pwede rin bayabas, ano, chesa, yung dilaw.
meron buko tsaka Chico. Chico ba o Chesa? Meron doon, hindi. Ang kasama nung, kasi natatandaan ko yun eh. Yung doon din kasi ako, di ba, nag-aral din ako doon eh. <laughs> Parang pareho tayong doon sa eskwela na yan.
Naabutan mo ba yung mga puno doon? Di ba pinagtatanggal na?
Oo, kay Mito tsaka Chesa nga. Kay Mito at Chesa ngayon puro gate.
<laughs> Ngayon ba meron pa?
Meron pang bag, meron pa naman kahit papaano. Meron, tas yung iba, mga halaman na lang tsaka mga gulay.
Oo, kasi naging ano nila, naging project na lang ay mga ano eh, yung mga halaman na magaganda.
Yung garden sa,
Ano tawag doon? May tawag doon eh.
hindi ko alam. Pero 'di ba naging project din yung namumungang mga vegetables, especially during the pandemic.
Ah,
Anong tawag mo doon?
di ko rin.
Hardin sa <laughs> meron na yung basta isa yun sa mga ipinalaganap noon.
Sige, sige. Hindi, kasi nagugutom na tayo, hindi na natin maalala.
Oo.
Sige, okay.